Guys, good morning. Yan, may bago tayong bisitang board. Yan. Dala-dala ni tropa. Hinintay na ni tropa to. Hinintay lang ngayon. Tingnan natin kung ano ang problema nito. Cainta pa to, Cainta. Cainta, Rizal. Tingnan natin to. Kung ang problema ng board niya. Good morning sa mga tropang mga ngalikot dyan. Kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Buksan ko na kagad to kasi naghihintay yung ating tropa. Para di siya matagalan. <coughs> Testingin ko muna to. Tingnan natin to. Tanggalin ko lang yung heatsink. Yan, ang dumi. Ayan, kung madalas namang dinadala sa akin dito guys, mga ganitong board, madalas nagiging error. PO, P4, yan, P1. <clears throat> Testingin ko muna to kung error to. Yan, tingnan natin ha. Tingnan ko muna rito. 1 HP pala ito. Ah, PO to. PO error. Malamang walang ano to. Walang supply yung ating IPM. Tingnan natin. Kompleto na yung ating, yan, may power tayo.
Tingnan natin yung yan sinasabi ko. Kulang guys. PO kaagad oh. Saksak pa lang. Ayan, nag-PO na siya kaagad. Okay, yan ang alamin natin ha. Marami na tayong ginawang ganito. Medyo awa ng Diyos naman. <clears throat> Naging okay naman. Kita nyo naman yan, PO kaagad. Walang supply yung ating IPM. Low voltage siya. Kulang. Madalas sa ganito guys, resistor. Yan. Lagi na natin na ano yan. Ayan, yung 100 ohms dito guys, oh. Madalas yan. Madali ang ano to. At marami na tayong ginawang videos nito. Yan, sa mga tropa natin dyan, mga ngalikot. Alam niyo na to guys, kasi marami na tayong pinalabas nito. Yan. Papalitan lang natin yung 100 ohms. 100 ohms na resistor. Check natin ulit ito. Ito na. Yun, 2.4, 2.3, 2.3. Ba, pare-pareho ah. Palitan natin ng 100 ohms. Marami tayo niya, no? Ito 100. Nawala. Yun. Bago to guys, bago. Natin ipapalit. Brand new. Brand new na resistor.
Yan. Tingnan natin kung nagbago. Tingnan natin kung nagbago siya. Yan. Malayo. Konting usog pa. Konting usog pa, layo. Yan. Yun. Hirap namin ah. Yan. Yan. Sukat muna tayo ng output nito. Kung goods na yung output niya. Ay siya. At pakiabot mo nga yung ano ko dyan. Ayun o. Yung ilaw-ilaw ko, yung magnifying nandiyan sa baba.
Aba, ang galing ah, kasya. Kasya yung ano, takip ah. Laki. Tingnan natin to. Kung nahinang. Tumikit naman siya. Kasi hindi ano. Itong kabila maganda pagkahinang mo. Yan, try ko ulit guys.
May ticket ba?
May Gcash pa dyan. Puntay mo na yun si ano. Ano muna tayo guys, mag voltage checking muna tayo. Tingnan natin to. Yan. Ay. Paano na ilagay ito? Voltage check muna tayo. Hindi muna natin lagyan ng ano. Tingnan natin kung kumpleto na yung supply niya. Tingnan natin na. Sana kumpleto na para madali lang natin madali. Ayan, kumpleto na siya guys, oh. Ibig sabihin na andar na to. Pwede nang umandar to. Ayan, tingnan natin na. Isa lang yung aking pinalitan. <clears throat> Balance na rin yan dito. Dito sa ating 2.3. Hindi mo talaga maano lahat oh. Pero pagdating dito, nasa 1 lang yun mahigit eh. Dapat nito nasa 6.8. Ayan, okay na siya. Normal na oh. Okay, ibig sabihin under na to. Temporary muna natin saglit. Yan. Yan natin to. Saglitin lang natin paandarin. Tapos bunutin natin kaagad kasi wala tayong heatsink. Lagyan muna natin ng heatsink. Natin na, mga andar. <clears throat> Tayo natin mag-standby yung ilaw. Kanina kasi pagsaksak, PO kaagad eh. Tingnan natin to. <clears throat> Yan. Standby na oh. Ngayon gumana na yung compressor oh. Patayin ko muna. At na okay na yung ating PO guys. Yan, salamat sa Diyos. PO error. Maaga guys, pumunta si tropa para sa kanyang PO. Wala pang alas 8. Linggo. Yan. Tornilyuhan ko muna to. Balik ko muna yung heatsink para sigurado tayo. Kailangan ma-fix natin yung heatsink. Okay na. <clears throat> 1-0 tayo ngayon. 1-0. Ito muna, tapos tulog muna ako. Maya maya. Pahinga na. Linggo eh, linggo. Yan. <clears throat> Test ulit. <clears throat> Tingnan natin kung nagbago. Lagyan na lang natin ng heatsink. Yan. Tingnan natin guys, mag standby yung ilaw. Hintayin natin. <clears throat> Lamok ah. Ano kung lamok to? Yan. Standby. Gumana na yung compressor oh. Yan oh. Yan, gumagana na. <clears throat> Ayos. Solve ang ating PO. Yun, isa lang yung pinalitan natin. Yung resistor lang na 100 ohms. Ayos na guys. Salamat sa Diyos.